Paborito mo rin ba ang atay at balon-balunan ng manok? Magandang araw! Today ay magluluto tayo ng napakasimple lang pero mas papasarapin natin. Kaya naman siguraduhin mo na marami kang isasaing dahil talaga namang mantika pa lang nito ay mapapaisang kanin ka na. Kahit napakasarap nga nitong ulam na to, alam niyo po ba na mga simpleng sangkap lang yung mga ginagamit dito. Ito nga, pinrepare ko na yung mga gagamitin sa pagigisa. Meron tayo ritong sibuyas at bawang at meron rin akong saging na maniba. Lalagyan po natin ng saging para mas lalong masarap itong ating atay balun-balunan. Pinrito ko muna itong saging. Ang gamit ko nga po pala ay yung medyo maniba. Huwag pong masyadong hinog para mas masarap po ang kalabasan. Pinaghiwalay ko nga lang yung atay at balon-balunan kasi ang una po nating gagawin ay ipa-fry muna natin itong mga atay at least 3 minuto kada side bago natin to bilingin. Mas maganda po kasi kung pinipirito muna kasi po ito medyo malambot kaya ayaw po nating masama to agad dun sa matigas na balon-balunan. Bali, tinimplahan ko na nga pala to ng asin at paminta at nung okay na dito sa same na kawali, kung kokonti po yung natirang oil, magdadagdag lang tayo at sisimulan na natin ang paggigisa. At kapag gisado na yan, ilagay na natin ngayon itong ating balon-balunan ng manok. Then timplahan natin, lagyan natin ng ginger powder or kung meron po kayong sariwang luya, yun po ang ilagay nyo. Lagyan nyo rin ng konting salt at paminta. Sasangkutsahin po natin yan ng ilang minuto. Kailangan po ay sangkutsado talaga para wala itong lansa. Then takpan muna natin ngayon. After nating mahalo ito ay takpan muna natin. Lagyan natin ng konting tubig, palambutan natin. After few minutes ay i-check natin. Kapag medyo malambot na, ilagay na natin itong ating isang lata ng gisantes kasama po yung tubig na nasa lata. Tatakpan lang natin uli ito at hahayaan natin itong kumulo hanggang sa maging malambot talaga itong ating balon-balunan at itong gisantes. Kung mapapansin nyo, nag-reduce na po yung tubig at ito po ay medyo malambot na kaya lalagay na natin itong ating soy sauce. Lagyan rin natin ng tomato ketchup or banana ketchup, kahit alin po dyan ay pwedeng-pwede nyong gamitin. Konting paprika powder at syempre lagyan nyo rin po ng pampalasa na gusto nyo para mas lalong masarap. Huwag rin natin kalimutang lagyan ng sugar para pampabalanse ng lasa. Ilagay na rin natin itong ating dahon ng laurel at ilalagay na rin natin ngayon itong ating mga pinritong atay ng manok. Haluin natin ng ilang minuto, then lagyan na natin ng suka. After nating malagyan ng suka, hayaan po muna natin kumulo bago natin to haluin para hindi po mahilaw ang suka at hindi po to magiging maasim. Lagyan rin natin ng sili. Kung gusto mo ay yung maanghang talaga ay damihan mo ang sili. Pwede rin maglagay ka ng siling labuyo.
Pagluto na ay pwedeng-pwede na nating ilagay itong ating mga pinritong saging. At kung gusto mo nga po pala ay yung masarsa, dagdagan mo na lang ng sabaw. Pero kung gusto mo naman ay yung nagmamantika, parang ganito, ay okay na okay po ito lalo. Nako, para po sa akin, yung ganito po talagang nagmamantika, napakasarap pong ilamas nito sa kanin. At kung sa mga oras na to ay nanunood ka pa, huwag mong kalimutang ilagay sa comment section kung saang lugar ka nanunood ngayon para alam natin kung saan nakakarating itong ating recipe. Salamat sa panonood at huwag niyo rin pong kalimutang i-like and follow ang ating page.